So yun mga kabugoy. Ah. What's up mga kabugoy, no? Ah, magandang gabi sa ating lahat. Bugoy Ghust T V nagbabalik. So ngayong gabi mga kabugoy, ah, ating bisitahin si kaibigang Ak-ak. Itatanong din natin kung tungkol po dito sa medalyon. So itong gabi na ito natin malalaman mga kabugoy kung ano talagang kapalaran ko sa aking pag-i-explore. So lalong-lalo na sa aking Team Dakila. So bago ako magsimula mga kabugoy, no, sa pagpunta dun sa kanilang lagusan, uh, shout out lang po tayo. Uh, shout out lang po kay Ma'am Maribit ng Bayan. Uh, ma'am, magandang gabi. Uh, sana po andyan po kayo sa mabuting kalagayan. Maraming salamat po ma'am sa tulong nyo kay Bugoy Ghust T V po. Uh, sa channel niya, palagi kayong nagsishare. Maraming salamat po talaga sa uh, sa ano sa sa Bugoy Fanatics po na palagi niyo sinusubaybayan. Lalong-lalo na si Ma'am Gina Alicante. Siya po yung admin ko sa aking Bugoy and Company T V. So ma'am, maraming salamat po sa tulong nyo. Uh, enjoy lang po kayo kasama si Ma'am Maribit ng Bayan. Maraming salamat po sa tulong nyo. At saka si Candy Quadraching, uh, maraming salamat po ma'am. Uh, sana po andyan po kayo sa mabuting kalagayan. At higit sa lahat po si Ma'am Paul Jean Aganan. Uh, maraming salamat po. At saka si Ma Sir Ramil Halig po. Shout out po. Uh, Ma'am Marjula Abong, shout out po. Yun si Ma'am Liza Canoy, shout out po. Yasmin Musa po, uh, magandang gabi po. Uh, stay safe po. At saka si Nor uh, Abdul Rahim, uh, magandang ha, gabi ma'am. Uh, sana po andyan po kayo sa mabuting kalagayan. Uh, Ate Janet Tundom, uh, magandang hapon po. Lorna de Binagracia, shout out po. Sana po andyan po kayo sa mabuting kalagayan. Uh, Liza Canoy at saka si Ma'am Evelyn Bintoy, maraming salamat po sa tulong nyo. Uh, magandang gabi po sa ating lahat. Sa lahat po na hindi nabanggit ni Kabugoy dyan, uh, magandang gabi. Bugoy Ghust T V nagmamahal sa inyo. At tara, subukan nating pasukin ang lagusan ni kaibigang Ak-ak. So yung mga kabugoy, no, ah, medyo madilim. Ah, pailaw muna tayo ng ano, flashlight. So yan mga kabugoy. So yan, medyo ito yung ating puntahan si kaibigang Ak-ak mga kabugoy.
Dahan-dahan lang tayo mga kabugoy, no, gawa ng medyo matagal-tagal na tayo hindi nakabalik. Uh, aray. Aray po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Yung mga kabugoy, no, uh, medyo masungit na talaga sa tagal natin hindi nakabalik dito mga kabugoy. Uh, sana po uh, andito siya at ano, kausapin na tayo. So, sobrang tagal na natin hindi nakapunta rito. Baka galit yun. So, puntahan natin mga kabugoy. Yeah. Uh, ano naman dito? So, ito. Masungit na talaga dito mga kabugoy. Sana ba yung ano? So, nung nakaraang huling punta natin mga kabugoy, dito lang tayo nakaupo. So, dyan tayo nakaupo mga kabugoy. Uh, dito lang natin siya tatawagin. Yung ano, at ilalagay lang natin yung ilalagay lang natin yung ano mga kabugoy, yung mga uh, yung kamera natin. Gawa ng dito lang natin siya tatawagin. Kung sakali po nga mayroon pa siya dito. Sa tagal ka na sa, sa tagal na kasi hindi natin nakausap si kaibigang at so ngayon lang talaga natin siya makausap uli, no? So para safety po mga kabugoy, ilagay natin yung kamera dyan. Ilagay natin maayos ang kamera, tapos yun, tatawagin na natin. Mahirap to mga kabugoy. Ilagay natin yung kamera. Ah. So ano? Ah, yun yung mga ano mga kabugoy. Medyo madilim kasi medyo, medyo madilim talaga dito mga kabugoy. Gawa ng ano. So subukan pa rin natin kahit madilim. So yun mga kabugoy, tawagin na natin.
Dito kasi yun mga kabugoy, no, ah, kadalasan kasi yung punta ko dito, ah, dito ko pinapapunta niya para dito na lang ako mag, dito kami magkita at dito rin ko siya tatawagin. Pero ngayong gabi mga kabugoy, subukan ko lang kasi sa tagal na talaga. So sana man lang andito siya at marinig niya ako. So ayan mga kabugoy, subukan na natin. Kaibigang Akak, kaibigang Akak, kaibigang Akak. Kaibigan, ah, magandang gabi. So nagpapasalamat ako kaibigan, no, ah, nandito kayo. Ah, meron lang sana akong kailangan sa'yo kaibigan. Pasensya na po talaga kaibigan, ngayon lang po talaga ako nakabalik. So yan, nakita ko na to, ang sobrang sungit na. Pasensya talaga, gawa ng medyo apiki talaga kasi may mga pangyayaring hindi ko inaasahan. Tapos kailangan, kailangan kong ma-explore. Todo explore talaga. So ayan, uh, ngayong gabi na to mga ka- kaibigan, ngayon lang talaga ako nakabalik. So pasensya ka na talaga, talaga kaibigan. So you know, ah, maraming salamat na naintindihan mo ako. Ah, mayroon lang sana akong itatanong sa iyo kaibigan. Bakit nawala yung kapangyarihan ng medalyon? Ha? Mga kabugoy, ah, sabi niya mga kabugoy, no, ah, papasukin daw niya ako doon sa kanyang kaharian. Doon daw kami mag-usap para maituro niya at masabi sa akin kung ano yung kailangan kong gawin para bumalik yung kapangyarihan ng medalyon. So ayan, ah, kaibigan, ah, paano ako makapasok kaibigan na wala akong kapangyarihan na makapasok dyan sa inyong kaharian? Ayun mga kabugoy, ah, sabi niya, yuyuko na lang daw ako. Sige kaibigan, ah, sundin ko po yung utos nyo. Ah, yuyuko ako. Ah, ito na po.
Nakalabas na tayo mga kabugoy, no? So napakatinding ano mga kabugoy, napakatinding paalala po para sa akin. So ang sabi niya mga kabugoy, nung nag-usap kami dun sa kanyang kaharian, sinusubukan niya lang akong kung ano yung kung, sinusubukan niya lang ako mga kabugoy kung ano yung ginagawa ginagawa ko doon sa aking kung saan man ako naroroon.
So, lahat po na pangyayaring nangyari sa akin, lahat po na nangyari sa akin mga kabugoy, alam niya. Ang kaso mga kabugoy, no, uh, pinabayaan niya ako. Ang kaso mga kabugoy, pinagmasdan lang niya ako, hindi ako, hindi siya nagpakita sa akin, hindi siya nagparamdam sa akin kung anong klaseng mayroon ako dito sa puso. Kailangan mga kabugoy, pag hahawak daw ng isang medalyon, kailangan talaga daw mayroon dito at saka dito. Ibig sabihin, mayroon kang utak at saka puso. Kailangan pagsamasamahin mo talaga yan para mabuo yung isang kapangyarihan uli. So, ang sabi niya mga kabugoy sa akin, no, uh, babalik daw ako bukas ng umaga kasi mayroon siyang surprise para sa akin. Bilang kaibigan, mayroon siyang sur- surprise para sa akin. At sabi niya mga kabugoy, uh, magdala daw ako ng alay kahit kunti. Kasi uh, yun naman talaga ang sabi niya sa akin noon mga kabugoy, no, na hindi muna ako magdala ng alay kapag hindi niya sinasabi. So, ngayon nga nag-usap kami dun sa kaniyang kaharian mga kabugoy, ang sabi niya, mayroon siyang surprise sa akin tapos magdala ako ng kunting alay. So yun na ang gawin natin mga kabugoy. Magdala tayo ng alay kahit kunti man lang hanggat sa atin lang daw maka, sa atin lang daw makakaya. So ngayon mga kabugoy, no, uh, puntahan natin bukas, balikan natin siya bukas. At higit sa lahat mga kabugoy, ang pinakamaganda mga kabugoy na sinasabi niya sa akin, bibindisyonan niya uli ito para magamit ko uli. So napakasaya ko ngayon mga kabugoy dahil sa, sa hirap na dinadadanas ko doon, hindi ko nagamit ito. Sa ngayon po, masubukan natin bukas kung sa pagbindisyon sa akin. So sana po mga kabugoy, no, ah, ano, ah, abangan nyo ang pagsubok ko sa isang medalyon uli. Kung bumabalik na ba talaga yung kapangyarihan. So babalik tayo bukas dito para magdala ng alay at mayroon siyang sorpre- sorpresa para sa akin. So hindi niya pwedeng gabi kasi pag gabi raw hindi pwede sa kadiliman kasi maraming mga kadili, uh, mga iba-ibang elemento ng kadiliman na pwedeng mangagaw sa kanyang ibibigay sa akin na surprise. So yun, ah, masaya tayo dahil tinanggap niya tayo uli kahit matagal tayong hindi nakabalik dito mga kabugoy. Ang pinaka-importante, matulungan tayo uli. So, ayan o, ah, kaibigang Akak, kaibigang Akak, Kaibigang Ak-Ak. So yun, ah, maraming salamat kaibigang Ak-Ak, no? Na babalik ako talaga ako bukas dito para makita yung surprise mo. Ah, hindi natin alam mga kabugoy kung anong surpresa yon. Pero ang sabi niya sa akin, surpresa kasama ng bendisyon para maibalik ang kapangyarihan nito. So, ang sabi naman niya sa akin doon sa kapang- kaniyang kapangyarihan mga kabugoy, hindi lang daw muna hahanapin yung matandang bulag. Kasi pag bumabalik na daw tong itong kapangyarihan dito, kusa lang na yung magpapakita. So, abangan natin mga kabugoy uh, ang sorpresa niya. So, ayan. Uh, babalik na lang tayo bukas kasi medyo gabi na rin. So, abangan nyo bukas mga kabugoy ang kwento na naman uli nitong medalyon. So, ayan. Uh, Bugoy Ghost T V, nagpapasalamat sa inyo mga kabugoy. At sa lahat po na nangyari sa akin mga kabugoy, alam na alam ni kaibigang Ak-Ak. So, abangan nyo na lang ang totoong kwento sa aking kaibigan. Maraming salamat mga kabugoy at ano, ah, uh, uuwi na tayo. So, ayan, uh, kaibigang Ak-Ak, kaibigang Ak-Ak. So, ano, pa alis na po ako kaibigang Ak-Ak. Maraming salamat sa pagtanggap sa akin uli. So, ayan o, ah, masaya ako na tinanggap niyo ako. Tapos, ang pinakamaganda, mayroon kang sorpresa para sa akin. Maraming salamat talaga kaibigang Ak-Ak na sa panahon ng kagipitan ko, andyan, andyan ka palagi, sumusuporta sa akin. Ah, tandaan mo po, ah, palagi po akong nananalig sa iyo para sa kabutihan sa bawat kong exploration. Maraming salamat kaibigang Ak-Ak at aalis na po ako. So, ayan o, ah, mga kabugoy, ang sabi niya, mag-iingat daw ako sa bawat kong exploration at babalik daw ako dito bukas ng umaga. So, ayan mga kabugoy, no, ah, subukan nating <coughs> tingnan to ulit dito. Medyo masungib na talaga mga kabugoy. Oh. Ano kaya sorpresa nito? Yun mga kabugoy, ano kaya sorpresa, no? Ah, so, sundan, sundin na natin yun. Ah, nagpapaalam na tayo sa ka, ano, nagpapaalam na tayo sa kanya na tayo ay aalis na. So, ayan mga kabugoy, ah, dito na lang tayo, dito na lang ako mag-off cam kasi para ma, mahirap kasi yung daan mga kabugoy para maila, ma, mag, magdala kasi ako ng ilaw. So, ayan o, ah, abangan nyo bukas mga kabugoy ang Sorpresa ni kaibigang Akak para sa akin. So, maraming salamat at magandang gabi. Bugoy Ghust T V nagpapasalamat sa inyong suporta. God bless po sa ating lahat.